Hello mga boss, mayong adlaw ng tanan O, oh, diyan na punta ng latagaw Nag-ayo tao sa link Atong gibalhin O, diyan ay ang pag-splice Kay gubot na kaayo Mauna akong gibutang sa meter O, ganang lingin na dito sa ubos Mauna ay padong sa piso wifi O, na adapter O, router sa Starlink Saksakanan O, microtech na ipin Na puro pang piso wifi Midyakon, ang gray nya duha na ka midyakon na padong sa gawas kay duhaman man ka piso wifi mao na siya karon ahong gihanay o di hanay na kayo di na masuko ang tigbalay kay nga naman na may submeter karon ang nakanindot diri kay naay payag para sa mga user o kana ang atong piso wifi sa gawas nakatubang nila giayon ang iyang balay so ako na pong gitarong ng mga wiring So nalipay siya dako kay ngano nindot na ang pagkaplastar sa mga wiring dili gubot. Mao ni sila mga user sa Barangay Puntana, Ting uwan o mao to ang atong piso wifi nga starting. Mao to, daghang salamat sa mga marihis diha. Mao to, bye-bye.